Oh guys. Namatay ang hari dito guys.
Wala.
Pahinga muna. Three days.
Three days kaming walang pasok.
Respect to the family. To the Highness of Kuwait.
Saan tayo? Saan tayo?
Hindi kami sinabihan. Kaya ito, gumising kami ng maaga.
Sabi yung simbahan nila, oh. Ay, pailaw.
Ito guys.
Respeto sa pamilya. Highness. Condolence.
Oh.
Ito, lakad-lakad kami, putang na, pauwi.
Maaga pa oh.
Walang pasok eh. Meron pa? Meron pa ata. Hanggang thirty-one.
Guys,
Ah. Uh,
ikain na lang namin yan. Walang pasok. Hindi kami sinabihan. Oh. Ano kasama ko?
ano oras umuwi anak mo?
<laughs> Seryoso.
Bak?
<laughs>
Hinatid siya. Anong dala?
May bukas na restaurant. Bus lang.
Yan ata yung pinag-share-share nila eh. Hmm.
Almusalan namin.